Inaalam na rin ng National Security Council ang napaulat na pagdami umano ng Chinese students na naka-enroll sa local private school sa Cagayan. Ayon kay N S C Assistant Director Jonathan Malaya, nagtalaga na ng Intelligence Unit para alamin ang sitwasyon sa Cagayan. Layon din nitong malaman kung may national security threat nga ba o talagang nais lang ng mga dayuhan na mag-aral sa Pilipinas. Dagdag pa ng opisyal, may ilang isyu din na dapat resolbahin tulad ng pagkakaiba sa reports mula sa Bureau of Immigration at Intelligence sa tunay na dami ng mga estudyanteng o dayuhang estudyante. Samantala, nagpahayag din ng pagkabahala ang grupong Pamalakaya hinggil dito, lalo't mainit ang usapin sa West Philippine Sea.
Hindi tayo pro-China at hindi tayo pro-U S. Ang gusto natin, pro-Pilipino, at ang panawagan natin, dapat demilitarize ang West Philippine Sea at hayaan na yan ay pangisdaan ng mga mangingisdang Pilipino.